Meron tayong gagawing uh, babang makina mga sir na galing pa ito ng Rizal. Yan, video natin. Dahil nga yung anak na sir yung uh, nagdala ng unit para at least mapanood din ni sir sa motor niya na gagawin natin kung ano yung pisa. Ayan, tunugan ng makina niya. Sumasabay sa acceleration. Yan. Pagka ganyan tunugan mga sir, connecting rod ang nasira dyan. Patayin na natin kasi i-overhaul natin. Problema niya connecting rod. Pagka connecting rod yung problema, laging nadadamay si block piston. Pati yung sigunyal bearing, obligado kailangan natin palitan. Yan, sa mga magtatanong kung magkano magagastos nito, sisingilin ko po ito ng eight thousand five hundred. Andun na yung piston, bago, block, base gasket, cylinder gasket, valve seal, sigunyal bearing, hanggang sa connecting rod. eight five lang sisingilin ko rito. Yan, pagka ganun tunugan. Kaya lang din naman nagkakaroon tayo ng ganyang tunugan dahil uh, hindi maganda yung oil na ginagamit natin or napabayaan natin sa langis. Ganyan. Kaya umiingay yung connecting rod. Buti na lang at uh, hindi siya kalampag. At least mabibigyan ko siya ng connecting rod. Pero kung kalampag yan, obligado bibili ng bagong sigunyal ng buo. Aabot siya ng thirteen. Lahat-lahat na yon. Dito eight five lang. Lahat-lahat na rin po mga sir. Pero kung one fifty to, singilan ko doon nine five at lahat. Medyo mahal kasi ang one fifty. Okay, sisimulan natin itong i-overhaul. Kilometer pala nito mga sir, thirty-seven. Ewan ko kung original yan or ano. Meron na rin siyang ano, sunburn. Tapos simulan ko muna itong ano, paghiwalayin, saka katay-katayin. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung problema, yung tumutunog na yun pag nakalas ko yung makina. Yan mga sir, napaghiwalay ko na yung chassis saka yung makina. Ito na ngayon yung wawalwalin natin. Parang bagong palit lang to. Kasi may mga sealant tong pinagagasket sa taas. Saka parang aftermarket lang to. Hindi siya original. Yan, parang yan, aftermarket nga siya. Parang bagong opera lang to eh. Sige, tingnan natin. Yan, wawalwalin ko muna ito mga sir.
Ayan, nakalas-kalas ko na yung makina. Tapos, ito yung cylinder head niya. Mayroon siyang overheat. Tapos yung block, nilagyan ng sealant, yung gasket.
Mm. Mm. Gawa lang ka. Smooth smooth. Mm, bagsak agad. Mm.
Yan, kabilaan nilagyan ng gasket.
Bato.
Tapos itong block niya, may gasgas.
Tatakbo pa. Ha? Tatakbo pa? Tatakbo pa to, siyempre. Pag umingay yan, tsaka talaga.
Tapos ito naman yung sigunyal. Testing natin. Yan, di naman siya kalampag.
Huwag na yun.
Ang sira nito, ito mismo, yung connecting rod. Yan, tatanggalin natin yan sa press para makita natin. Yan, salang natin dito para matanggal natin. At uh, may pakita ko sa inyo yung tunog na parang ano, nagpapalo ang bakal. Ayan, paghiwalay ko na yung sigunyal natin. At ito yung connecting rod. Ayan, kung mapapansin niyo yung connecting rod niya mga sir. Yan o, gas-gas. Yan yung nagpapatunog dyan mga sir. Yan kung bakit ganoon na lang yung tunog niya. Tunog parang nagpapalo ang bakal. Pero pagdating dito sa connecting rod pin, yan pa yung mga tama na din.
Ano lang yun, sama-sama lang yun. Hindi mo na
Hindi ko na pwedeng sabihin magamit pa.
Hindi mo na nahulog ba? Hindi na basta yata hindi ano.
Yan, pinaka-importante kailangan ko rito yung isang side. Ito, itong kailangan ko. Si sir, bibigyan ko na lang nito. Wala na to. Yan, ito yung nagpapaingay. Kaya tunog helicopter. Igagawan ko lang siya ng, ano, ng isang sigunyal. Basta ito kailangan ko. Hindi siya maluwag. Yung bearing, bago rin yan. Kasi marami naman akong mga sigunyal dyan ng mga gandang klase pa. Yun lang ibibigay ko sa kanya. Linis muna tayo dun sa, ano, sa crankcase niya. Okay, tapos na tayo maglinis. Naisalpak na rin yung valve seal dun sa cylinder head niyan. Ito na yung mga pisa natin gagamitin. Diyan na yung block seat. At ito na yung inaantay ko din na para mabuo ko na yung sigunyal. Ito try, nabuo ko na yung sigunyal. Ito na lang yung kulang. Yung bearing. Yan. Lahat ng ginamit natin original. Yan, nalinisan ko na rin yan. At uh, ito na yung sigunyal na gagamitin ni sir. Ilaw natin. Yan. Ito na yung sigunyal ni sir ngayon. No?
Yan, libre lang to mga sir, hindi ko na siya kanya pinabayaran to. Itong side na to. Ang kinuha ko lang dun sa kanya, ito, yung side na yan. Okay, bali lulubog ko muna itong bearing dito para ma-install ko na dun sa crankcase niya para maaga din tayo matapos. Kasi sa Montalban pa to mauwi para hindi masyadong gabihin. Ito na yung sigunyal niya mga sir. Lulubog na natin. Gagamit tayo ng butane. Lalagyan natin ng langis muna. Saka natin siya isalpak. Papainitin ko muna sa butane para maisalpak ko siya ng ganyan. Okay, fast forward tayo.
Magkano gastos mo?
Ayan naman siya, nalubog ko na yung sigunyal natin. At nalagyan ko na rin siya ng beta gray. Kinabit ko na rin yung piston natin. Sa piston naman natin, kailangan dapat uh, segregation nyo yung, uh, yung pinaka-gap niyan. At uh, meron din yung ano, yung parang position yung piston ring natin. Uh, one, T one, makikita nyo yan sa kuha natin. Tapos dito naman dito sa baba. Or T, T lang yung una, tapos T one naman sa baba. Kasi hindi pare-parehas. Ayan, salpak ko na to. Para mabuo natin to. Ito na yung bago nating block. Na-install ko na. Huwag nyo rin kakalimutan yung dalawang dowel pin dito sa dalawang stud na to. Sa ilalim niyan magkatapat dyan. Tapos sa ibabaw naman, dito naman yung isa. Ayan. Tapos yung itong gasket na to, huwag nyo nang lalagyan ng sealant kasi bago naman. Ayan. Ito yung sinasabi ko kanina na, na aftermarket kasi may pangalan siya dito. Ayan. Si original, wala siyang pangalan ng ganyan. T H ang makikita mo dyan, tapos may number dito. Yan ang mga original. Okay, cylinder head na lang to. Salpak ko muna para matapos na yun tayo sa pag-assemble dito. Ayan, nabuo ko na yung makina mga sir. Kulang na lang dyan yung tensioner, tapos panggilid at yung ignition coil. Tapos salpakan natin para maga-aga din tayong matapos at maaga rin makauwi itong may-ari ng motor. Ayan, naikabit na natin mga sir. Tapos uh, castor muna yung ginamit natin dahil sa first five hundred na mapag, uh, takbo siya ay uh, change oil uli siya. Dahil isiset natin sa panel niya na mag-i-indicate kapag ka na-reach niya yung five hundred ano, five hundred kilometer.
Ano kung ano
Ayan, pagkakabit muna natin lahat-lahat, tapos maya maya paandarin na natin.
Ayan, tapos na tayong mag, uh, balik ng mga sensor, mga wire, at dinadiagnose lang natin para ma-factory reset natin. Para mapaandar na rin natin at uh, marinig nyo kung ano na yung tunog niya ngayon. Compare kanina. Ano, merong error code? O driver code. O driver error. Okay. Ano mo? <laughs> Lobot, no?
Battery.
Lobot. Lumabas na yung battery. Yan. Ito na yung under niya mga sir, ah. Yan, malayo na kanina. Under niya, oh. Yan. Free lang yung sigunyal niya mga sir, ah. Binigay ko na lang dito para kahit pa paano makatipid siya. Block set natin. Lahat po yan ay original. eight five po yung siningil ko dito. All in po mga sir. Kasama na yung langis, libor, coolant, lahat na. Pati pagda-diagnose. Kaya, kaya pala lumalabas tong battery indicator niya. four L lang yung na, nakakabit. Tapos, uh, replacement pa yung battery.
Bossing, palitan battery. Palit battery pa. Oo, baka maano.
Yan, okay na to mga sir. Tahimik na siya. Yan, dating pumunta rito naka-helicopter, ngayon uuwi siya naka-kotse na. Tahimik na.
Mamatay ang
Okay, makakauwi na rin. Dahil safe na yung kanyang motor at tahimik na rin.
Nag-run out.
Yan, taga Montalban pa yung may-ari niyan mga sir. Yan, isa na lang. Overheating ang problema.